Yun po ang magiging, kunyari po ang
Hindi pa rin lubos maisip ng 32 anyos na si Carla Buiza ng Purok 3, Barangay Canaway, Malilipot, Albay na patay na ang kanyang asawang si Benedict. Ang bus driver na nasawi sa madugong aksidente sa Barangay Balangibag, Polangui, Albay nitong Martes, Mayo 20. Kwento ni Carla, nagpaalam pa ang kanyang asawa na biyahe ito patungong Maynila bandang alauna ng tanghali noong Martes. Hindi daw sana babiyahe si Benedict ng araw na iyon, ngunit dahil sa dami ng pasahero, napilitan na raw itong mamasada.
Nagtaram ako sa kanya na sabi mo lutaw ka, yung lutaw yung ano, walang biyahe. Sabi daw niya, pinilit daw ng ano, magbiyahe daw sila kasi may pasahero daw. Yun lang ang ano.
Apat na paslit ang iniwan ng biktima na siya lamang na naghahanap buhay sa kanilang pamilya.
Wala akong masabi sa kanya. Parang hindi ko kaya eh. Mahal, salamat sa lahat. Hindi mo kami pinabayaan. Salamat sa pag-aalaga mo sa amin. Ang sakit, biglaan ang biglaan ang pag-alis mo sa amin. Hindi ka man lang nagpaalam.
Nanawagan rin ng tulong si Carla sa kumpanya ng wing van na dahilan ng pagkawala ng kanyang asawa. Wala pa umanong anumang pakikipag-ugnayan ng operator sa kanila.
May apat akong anak. Baka sana matulungan niyo ako makapag-aral. Kakayanin ko. Kahit wala na asawa ko. Basta tulungan niyo lang po ako.
Desidido raw siyang magsampa ng kaso kung hindi pa rin ito makikipag-ugnayan sa kanila. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
If ever po, may Facebook po yung Polangui.